Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga kaibigan. Sa video na ito pag-uusapan natin yung mga sign na isip bata ka pa rin. Ito yung mga ugali na ginagawa mo hanggang ngayon na alam mo namang mali pero ginagawa mo pa rin, hindi mo maiwasan, na nagko-cause para magmukha kang isip bata. Okay, simulan na natin. Isa sa mga sign na isip bata ka pa rin, pinag-aaway mo yung mga Bisaya at Tagalog.
Ops, tama na. Masama nakikipag-away.
O kaya naman Tagalog ka na nangaaway ng mga Bisaya. Pwede ring Bisaya ka na nangaaway ng mga Tagalog. Ilang taon ka na? 20s, 30s, 40s, pero hanggang ngayon ganyan pa rin yung ginagawa mo, ganyan pa rin yung ugali mo. Napaka-racist mo. Sa kalahi mo lang din naman. Baka pa nga gaganyan-ganyan ka tapos yung mga magulang mo, Bisaya at Tagalog din. Alam mo, kung Tagalog ka man na nagkaroon ng hindi magandang karanasan sa mga Bisaya, yung mga Bisaya lang na yun, yun yung may kasalanan sa'yo. Huwag mong lahatin. At kung ikaw naman ay Bisaya na nagkaroon ng hindi magandang karanasan sa mga Tagalog, inapi ka ng mga Tagalog, yung mga Tagalog na nang-api sa'yo, na nang-alipusta sa'yo, yun lang yung may kasalanan sa'yo. Huwag mong lahatin yung mga Tagalog. Huwag mo nang pag-awayin yung mga Bisaya at Tagalog. Wala ka namang napapala sa ganyan. Nagmumukha ka lang na walang pinagkatandaan. Di mo yata alam na may mga taong maayos yung pagkakaibigan. Masaya yung samahan, kahit pa magkaiba sila ng pinagmulan. Kaya yung ugali mo na pinag-aaway mo yung mga Bisaya at Tagalog, tigilan mo na yung kalokohan na yan. Next sign na isip bata ka pa rin hanggang ngayon. Hindi paglilinis ng paligid pagkatapos gumamit. Makikigamit ka ng banyo ng iba, banyo ng kapitbahay nyo, banyo ng kaibigan mo, o kaya banyo ng school nyo. Tapos hindi mo man lang lilinisin pagkatapos mong gumamit. Aba, mahiya ka naman. Yung iba nga, kinakabahan kapag ayaw lumubog ng dumi nila. O kaya naman naglalakad ka sa daan habang kumakain. Pagkatapos mong kumain, kung saan-saan mo lang itatapon yung basura mo. Aba, napakaisip bata mo naman kung ganon. Kung bahay mo man yan, kung lugar mo yan, magkalat ka kahit anong oras, walang pipigil sa'yo, okay lang yon. Kasi sarili mo naman yung napeperwisyo. Pero kung yung isang lugar, hindi lang naman ikaw yung dumadaan doon, hindi lang naman ikaw yung gumagamit nun, Aba, matuto ka namang maglinis bilang pakikisama din sa iba. Alam naman natin na yung kalinisan sa sarili natin at kalinisan sa kapaligiran, elementary days pa lang tinuturo na yan. Tapos ngayon na 20s na tayo, 30s na tayo pataas, hindi man lang natin magawang isabuhay. Kaya ikaw kung hanggang ngayon ganyan ka pa rin, pinapakita mo lang kung gaano ka kaisip bata. Next sign na hanggang ngayon isip bata ka pa rin, napakabastos ng bibig mo. Makikita natin yan sa isang taong napakalakas mambuli, napakalakas mang-asar, tapos puro bastos yung lumalabas sa bibig niya. Kahit di niya naman kailangang sabihin yun. Marami tayong nakikita niyan sa social media, di ba? Yung ang bastos magsalita para lang makapang-asar at makapambuli sa isang tao. Wala namang saysay yung pinagsasasabi. Okay lang naman kung medyo bastos yung bibig mo, medyo malaswa yung sinasabi mo, kung meron kayong topic na pinag-uusapan para lumabas na may sense talaga yung pinagsasasabi nyo. Pero kung wala naman, basta-basta ka lang magsasalita ng bastos randomly, pinapakita mo lang na mukha kang engot. Mang-aasar ka sa isang tao tapos ang bastos ng bibig mo. Kala mo naman may napapala ka dyan. Di mo man lang nare-realize na kapag ganyan ka nga, mas lalo kang hindi pinapansin ng isang tao. Sa halip na maging bastos yung bibig mo, gamitin mo na lang yung bibig mo sa ayos. Siguraduhin mo na yung mga sasabihin mo makakatulong talaga sa iba. Next sign na isip bata ka pa rin, walang sense magpatawa. Ito yung mga taong nasobrahan sa pagiging comedian. Kahit saan magpunta, magpapatawa ng magpapatawa kahit wala nang nakakatawa sa mga pinagsasasabi nila. Yung pagpapatawa kasi natin, dapat tinatimingan natin. Nilulugar dapat yan. Hindi yung hindi naman kailangan magpatawa, hindi naman akma doon sa sitwasyon, magpapatawa ka. Hindi mo ba napagtatanto na nakakahiya yan kapag nagpatawa ka tapos wala namang natawa sa sinabi mo? Ikaw lang? Kapag wala kasing pumansin sa patawa mo, dalawa lang yan. Pwedeng nakakainis o kaya hindi talaga siya nakakatawa. Kapag nagpapatawa ka kasi at nasasapawan mo na yung isang tao na hindi mo naman dapat masapawan at may mga taong nainis sa'yo, dun lumalabas na wala kang sense magpatawa. Kaya ikaw, bago ka magpatawa at bago ka magpasaya ng mga tao sa paligid mo, siguraduhin mo na yung pagpapatawa mo ay nakakatuwa at hindi nakakainis. Next sign na hanggang ngayon, isip bata ka pa rin, napakahilig mong mambash. Napakahilig mong mang-asar pero wala ka namang pinaglalaban. Pwedeng meron kang pinaglalaban pero hindi mo naman pinapakita yung pinaglalaban mo, basta ka lang makaasar sa isang tao, basta ka lang makabash.
Eh ako, hindi ko na lang pinapansin yung mga yan eh. Hindi na ako nagpapa-apekto sa mga yan.
Inaalay ko to sa mga bashers ko. Hintayin ko na mga inaano, bakit nyo inaaway?
Marami tayong nakikita sa internet niyan. Ang lakas mang-asar, ang lakas manglait ng itsura ng isang tao. Tapos yung nilait, mas gwapo pa o mas maganda dun sa nanglait. Ganun kadalasan, di ba?
Bashers, bashers, wag mo akong pakialaman sa inyo. Hindi kayo ang nagbibigay ng mga pangangailangan ko. Scroll, ignore, block. Scroll, ignore, block. Scroll, ignore, block.
Okay lang naman magsabi tayo ng hindi maganda sa isang tao or mga salitang pwede siyang masaktan, pero siguraduhin natin na merong basihan o kaya meron talagang reason. Kumbaga parang constructive criticism. Sinasabi natin yun para merong itama yung isang tao sa mali niya. Pero kung basta ka lang mang-asar, basta ka lang mambash, wala namang supporting details yung mga pinagsasasabi mo, nagsasayang ka lang ng panahon dyan. Kapag ganon ang ginagawa mo, sarili mo lang ang naaabala mo. At yun yung mga bagay na nagpapakita na hanggang ngayon isip bata ka pa rin. Sa totoo lang, marami pa yung mga yan, pero dito sa video na ito, yun lang muna. Natuwa ka ba sa video na ito? Like mo naman kung natuwa ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil sa video na ito or sa channel na ito, marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhan na maaaring makatulong sa mga ginagawa at pag-uugali natin. Gusto mo bang malaman yung mga pag-uugali na kadalasang nirerespeto ng ibang tao? Kung gusto mo, panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.